Ito na ang karugtong ng part 1 ng ating talakayan tungkol sa 12 at 24-hour time format. Balikan muna natin sandali ang ilang mahalagang impormasyon na kakailanganin natin para sa video na ito. Ano nga ba ang pinagkaiba ng 12-hour at 24-hour time format? Para masagot ang ating tanong, gagawa tayo ng isang Venn diagram tungkol sa 12-hour at 24-hour time format. Layunin nito na mas mapalalim pa ang ating pang-unawa sa aralin. Pero bago natin ito gawin, alam niyo ba kung ano ang Venn diagram? Ang Venn diagram ay isang graphic organizer na ginagamit upang ipakita ang pagkakaiba at pagkakatulad ng dalawang bagay. Binubuo ito ng dalawang bilog na magkapatong sa gitna. Sa kaliwang bilog, ilalagay natin ang mga katangian ng 12-hour time format. Sa kanang bilog naman, ang ilalagay natin ay ang mga katangian ng 24-hour time format. At sa gitna, kung saan sila nag-overlap, ilalagay natin ang kanilang pagkakatulad. May ipapakita akong mga pangkaraniwang ginagawa ninyo sa araw-araw at sasabihin ninyo kung ito ay ginagawa tuwing AM o bago magtanghali at PM o pagkatapos ng tanghali. Napakahusay! Ngayon ay mas palalalimin pa natin ang ating pang-unawa sa 12-hour at 24-hour time format sa pamamagitan ng mga tanong at halimbawa. Anong time format ang ginagamit kapag may AM at PM para tukuyin kung ito ay umaga, hapon o gabi? Kapag ginagamit natin ang AM at PM, ang 12-hour time format ang ating ginagamit. May dalawang magkaparehong bahagi sa loob ng isang araw. Ang unang bahagi ay mula 12 AM hanggang 11:59 AM. Ito ang tinatawag na AM o bago magtanghali. Ang ikalawang bahagi ay mula 12 PM hanggang 11:59 PM. Ito naman ang PM o pagkatapos ng tanghali. Mahalagang matutunan ang tamang paggamit ng AM at PM upang maiwasan ang kalituhan sa oras.
Halimbawa, kung sinabi mong punta kayo sa bahay ko ng 6, dapat malinaw kung ito ay AM o PM. Baka akala ng bisita mo ay umaga pero ang ibig mo palang sabihin ay gabi. Paano naman ang tamang pagsulat ng AM at PM? Ayon sa Britannica, maaaring gumamit ng iba't ibang paraan. Mahalaga na pare-pareho ang paggamit lalo na sa pagsusulat ng schedule o paalala. Ginagamit pa ba ang AM at PM sa 24-hour format? Sa 24-hour time format, hindi na kailangan gamitin ang AM at PM dahil isang buo na ang 24 na oras or 24 hours sa loob ng isang araw. Saan karaniwang ginagamit ang 24-hour time format? Ginagamit ito sa mga lugar kung saan napakahalaga ang eksaktong oras tulad ng paliparan, ospital, mga pulis at bumbero, computer systems at mga public transportation. Ginagamit din ito sa maraming bansa sa Europa, Latin America at Asia. Alam mo ba na ang 24 time format ay kilala rin bilang military time? Narito ang mga halimbawa kung paano nila ito isinusulat at binabasa. Pwede ba nating i-convert ang 12-hour time sa 24-hour time at kabaligtaran? Oo, maaari. Tingnan ang mga halimbawa. Ngayong natutunan mo na kung paano mailalarawan ang 12-hour at 24-hour time format, subukan natin ang iyong kaalaman. Sagutin ang mga tanong at pumili ng tamang sagot. Ano ang ibig sabihin ng AM sa 12-hour time format? Ano ang ibig sabihin ng PM sa 12-hour time format? Aling oras ang nasa umaga? Anong bahagi ng araw ang sakop ng AM?
Anong oras nagsisimula ang PM? Alin sa mga sumusunod ang pareho sa 12-hour at 24-hour format? Ang 24-hour time format ay kilala rin bilang Anong bahagi ng araw ang 9 PM? Kapag ang klase ay nagsimula ng 7:30 AM, anong bahagi ng araw ito? Alin sa mga oras na ito ang kabilang sa hapon? Magaling! Totoong marami kang natutunan sa ating aralin. Abangan ang susunod na video para sa ating bagong paksa. Hanggang sa muli, maraming salamat! Laging tandaan, add love, subtract hate, multiply success, prepare to divide and conquer. Paalam!